Nga ba kumita ng dollars kay Waveful? Ang Waveful ay isang social media platform na nagbibigay ng pagkakataon sa mga content creator na kumita ng totoong pera o dollars sa pamamagitan ng kanilang mga post. Narito ang mga hakbang kung paano ka maaaring kumita sa Waveful. Maging isang creator. Narito ang mga kailangan upang maging isang creator kay Waveful. Mga views. Kailangang makakuha ng kabuuang 5,000 views sa iyong mga post. Tandaan, hindi mo kailangan na sa bawat post mo ay may 5,000 views dahil ang count dito ni Waveful ng views is yung total views ng mga post mo. Meaning more post, mas mabilis makakuha ng 5,000 views, kaya keep posting lang. Mga referral, mag-refer or mag-invite ng 15 bagong user na magda-download at gagamit ng platform or app gamit ang iyong referral link. Mga super likes. Magkaroon ng 5 super likes upang ma-unlock ang pagiging isang creator at ma-monetize ang iyong account at magsimulang kumita ng pera. Quality content. Mag-post ng mga quality content at interesting na tiyak na magugustuhan ng mga viewers at tiyaking may karapatan kang magbahagi ng mga ito. Pagsunod sa patakaran. Marapat na sundin ang mga tuntunin ng paggamit at patakaran sa privacy ng Waveful. Tandaan, mahalagang may respeto tayo sa isa't isa upang mapalawak pa natin ang ating engagement at popularity. Pag-monetize ng nilalaman. Super likes. Ang mga super likes ay paraan para makatanggap ng direktang suporta mula sa iyong mga tagasubaybay na maaaring magresulta sa mga benepisyong pinansyal. Ang isang super like ay katumbas ng 8 piso at kapag may nag-send sa'yo nito, ay direkta itong papasok sa payout mo. Maari kang makipag-engage at mag-request ng mga super likes sa ibang users basta marunong kang magtanaw ng utang na loob at mag-iwan ng bakas. Iba pang interaksyon. Ang iyong kita ay nakabase sa kabuuang interaksyon tulad ng views, likes, comments at shares na natatanggap ng iyong mga post. Pag-withdraw ng kita, minimum na payout. Kapag nakaipon ka ng hindi bababa sa $5, maaari mo nang i-withdraw ang iyong kita. Paraan ng pagbabayad. Sa kasalukuyan, ang pagbabayad ay isinasagawa sa pamamagitan ng paglalagay ng iyong PayPal account sa seksyong Payment sa app. Kapag may PayPal account ka na, pwede mo nang ma-withdraw ang kita mo at ipadala ito sa iyong GCash account. Para sa karagdagang impormasyon, maaari mong bisitahin ang Waveful Help Center. Paano nga ba kumita ng dollars kay Waveful?